Nakaupo nang muli sa posisyon si Mayor Imee De Guzman kasunod ng implementasyon ng Order of Reinstatement ng D I L G na may petsang February twenty-one, two thousand nineteen na pirmado ni Provincial Director Julie Daquioag. Kalakip ang memorandum na ibinaba noong February fifteen, two thousand nineteen ni Local Government Undersecretary Marivel Sacendoncillo sa pamamagitan ng otoridad ni Secretary Eduardo Año. Ang order ng D I L G ay alinsunod sa reversal o pagbaligtad at pagsasantabi ng Ombudsman sa naunang desisyon sa kaso ni Mayor De Guzman na anti-graft laws at grave misconduct na isinampa ni Vice Mayor Gregand Andres. Ilan lang sina Liwayway Cariaga at Ronaldo Esposo sa mga empleyado ng munisipyo ng Santo Domingo na tuwang-tuwa sa pagbabalik ni Mayora sa paglilingkod.
Siyempre bilang isang empleyado ng munisipyo ng bayan ng Santo Domingo, natutuwa at nagagalak po ako na nabalik yung tunay na mayora ng bayan ng Santo Domingo.
Uh, marami natutuwa at si Mayor naman ay nakabalik. Siyempre, hindi naman naiwasan talaga ang politika. Meron pa rin na medyo ano sa iba. Pero mas maganda talaga, mga karamihan talagang masaya-masaya lahat at nakabalik ang aming talagang tunay na mayora ng Santo Domingo, si Imee Miado de Guzman.
Sa panayam ng Balitang Unang Sigaw kay Mayor Imee, sinabi nito na uunahin niyang ayusin ang problema sa budget ng lokal na pamahalaan upang masimulan na ang mga nabinbing proyekto sa Santo Domingo.
Uh, yung kung ano yung ngayon eh, yung dapat kong ayusin. Hindi ko pinagtutuunan ng pansin yung, yung eleksyon kasi mawawala lang ako sa focus sa dapat kong igayak para doon sa bayan namin. Kasi maraming uh, naiwang problema, maraming dapat iayos, wala pa kaming budget, reenacted pa lang ang budget namin. So yung mga dapat uh, unahin, yun yung uunahin ko.
Ngayong nakabalik na umano siya sa pwesto ay kailangang magkaroon ng pagkakaisa at pagtutulungan para maging maayos ang kanilang bayan.
Uh, ang mensahe ko po doon sa aking mga kababayan, mahal na mahal ko po yung aking mga kababayan at napakataas po ng aking respeto sa paninilbihan. Kaya magsama-sama po kami para sa lalo pang pag-angat ng aming bayan sa pamamagitan ng uh, pagkakaisa, pag-iwas sa mga hindi tamang mga salita at magtrabaho lang po kami ng uh, naaayon sa mga panuntunan ng uh, gobyerno.
Kwento ni Mayor De Guzman, noong una ay nagdududa pa si Vice Mayor Andres na peke ang reversal ng desisyon sa kanyang kaso. Subalit nang ipaliwanag umano dito ni Nueva Ecija D I L G Provincial Director Renato Bernardino ay kusa na itong bumaba sa pwesto. Ngunit nabalitaan niya na may plano pang magsampa ng kaso si Andres sa ilang opisyales ng D I L G na namahala sa pagpapababa sa kanya bilang alkalde.
Ang D I L G po kasi ay ang taga-implementa lang ng desisyon ng Ombudsman.
So, inimplement lang po ng uh, D I L G yung uh, reversal order ng, uh, ng uh, ombudsman. So, in other words, pag po kasi may reversal, it's as if wala akong naging kaso. So, in other words, dahil wala akong naging kaso, dahil siya yung naupo, mara- marapat lamang na ako'y ibalik doon sa aking uh, pwesto.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa De Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.